What's up mga kamagic? Magbuhat na po ta og magic tricks tutorial mga kamagic. Kung inyo nakita mga kamagic, duna tay transparent glass. Walay bangag. Transparent glass, okay? O isa ka tansan mga kamagic. So ang tansan mga kamagic, atong isulod diri sa atoang baso. Yan. Yun mga kamagic, yan. So ang atong buhaton na ni mga kamagic, kini si tansan mga kamagic, ato kini siyang kuhaon mga kamagic ang tansan. Yan. And atong ibutang sa pinakaibabaw diri sa cup mga kamagic. Observe rin mga kamagic, after I perform mga kamagic, itudlo nako ang gimmick. Humana ninyo ang video kay nindot kay impact sa audience mga kamagic. So, ang tansan nasa ibabaw sa cup. And atong kuptang gunit diri mga kamagic para di siya makaisbog. Just watch and learn. Nisulod ang tansan mga kamagic sa cup. Yun. So ang gimmick ani mga kamagic kung giunsa pagbuhat mga kamagic, very simple lang. Ang kailangan lang nimong i-prepare mga kamagic, transparent cup, pwede plastic, pwede glass, basta transparent lang mga kamagic para nindot ang effect. Then, tansan mga kamagic, dili lang kay isa ka tansan mga kamagic, kundi duha ka na katansan. Duplicate ang isa mga kamagic, and the last one is magnetic ring mga kamagic. So, kana mga kamagic, magnetic ring. Yun. So, magnetic ring na mga kamagic. Okay? So, pinaka-importante gini mga kamagic ang magnetic ring. Daghan kay mabuhat nga tricks ani mga kamagic. So, ang buhaton mo mga kamagic is, ang isa ka tansan mga kamagic, ibutang nimo diri, tapos ipit para dili mahulog. Okay? Ipit lang. Then, ang pag-perform mo mga kamagic is ingon ana lang mga kamagic, pero ang isa ka duplicate is na ana di sa pikas kamot. And imong kuhaon ang baso, isulod ang tansan, yan, i-shake para mapakita gid nila mga kamagic na walay buak ang baso. Then, ibalhin dayon nimo ang baso mga kamagic sa pikas kamot, diri ka gunit sa uluhan, og ang dunay magnet mga kamagic, i-plaster nimo diri sa may tansan, i-plaster mo mga kamagic. Pag na-magnet na na siya mga kamagic, oh, na-magnet na na siya. Pag na-magnet na na siya mga kamagic, pa-pretend ka na imong itagak ang tansan mga kamagic. So, gikan diri mga kamagic sa pikas, ang duplicate imong himuong aron ingnon nga nahulog mga kamagic, okay? Pero naa diri ang isa mga kamagic sa ilalom nga nidikit sa magnet. So, ganyan mga kamagic, imong ipakita, ganyan. Pagkatapos mga kamagic, dito na i-feel nimo nga maigo siya sa magnet and pa-pretend din ka, ganyan mga kamagic. Ipatong nimo sa pinakaibabaw sa baso. Then, ang imong buhaton mga kamagic, pugna nimo diri mga kamagic para sure nga dili molip ang baso. And kining na magnet mga kamagic is ganyan, ganyan, and Yun. Then cover para dili makita ang tansan mga kamagic. Okay? Again. So, ang isa diri mga kamagic, clip. Pa-pretend ka na wala kay gigunitan pero naa diri gi-clip na nimo. Ipasok ang tansan. Then gunit ka diri, i-feel nimo ang tansan nga maigo na sa imong kamot and pa-pretend ka nga na-catch nimo ang isa ka tansan and ipatong nimo sa ibabaw sa baso, gunitan ang ubos and yun, pero nara mga kamagic. So, I hope mga kamagic na naa na pud mo'y nakatunan nga bago magic tricks. And see you for the next episode, Magic Tricks Tutorial and Revelation, and Viva Jesus mga kamagic. Thanks for watching mga kamagic.